Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay May 3, Saturday. So kanina guys, nag-grocery kami. So nasa, magkano ba inabot ng hindi ko na <laughs> nakalimutan ko magkano inabot ng aming grocery. Tapos namalengke din kami guys kasi wala kaming mga harina tsaka mga frozen items. Yung frozen natin nandito nasa 3,100. Tapos ito yung mga, kasi pati yung mga harina, binili ko rin, nagbumili na ng mga harina, yan, Yakult. Tapos ito, kasi mabenta yung ating mga mismo guys kasi nga mainit ang panahon. Yan. <laughs> Yan, so dinamihan ko na. Tapos ito yung mga karton natin guys na ilang karton dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 karton. Tapos yung mga napamili ko din sa palengke. So ayan, meron din tayong asin. Ayan, o, asin, kamatis, luya kasi wala din tayong mga yan. Mga yan. <laughs> Ayan. So, meron din akong biniling ano pala guys, wawang na spray. Kasi may naghahanap din ng ganyan, wawang spray. Ano, mabisa sa langgam, sa lamok, ayan. Lima. Ang kuha ko nito 95, binibenta ko siya ng 120. So, meron tayong 25 pesos, di ba? So, ayan. Tapos, ay meron pa pala yung karton dito. So, 12 karton ata to guys. Tapos, meron din tayong mga na-free. Ang dami natin ng mga na-free. Yan. <laughs> RCS ako ng grocery guys, no? So, madami tayong na-free. Yan. Dali pasuyo. So, umalis kami guys, mga ano, alas, ano ba tayo? Alas, daddy? Mga alas, alauna ata.
Ano sa'yo?
Mga alauna kami umalis guys, no?
Yung beer ba na yung medyo
Tapos, dumating kami mga alas 3 na mahigit. Yan. So, medyo hindi naman mainit ang panahon. So, time check guys, no? Yung kamay ko nakaharang.
Ano yung nasan yung beer na ito?
Time check. Wait lang.
Ganito.
Okay, time check, 5:13 na po ng hapon.
Magkano ba ito eh?
So, pagdating namin, kumain din kami guys, no? Ganyan, 55. May malaki. Mas malaki pa niyan.
Yung kulay mo. Mas malaki na.
Yung mas malaki niyan. Yung mas malaki niyan, 125.
Nasaan yun?
Kaya lang, nasa karton ko yata. Hahanapin lang namin. Kay nanay niya ata yan.
Tingnan.
Ha? So, wait lang guys. Hanapin namin yung 125, yung 300 grams na gatas na Bear Brand. Grabe yung sili, oh. Meron na. Chichirya ata. Chichirya. Chichirya.
Anong ice cream meron dyan?
Ice cream!
Oh,
Anong ice cream ba, kuya?
Terere, magkano pa?
Ayan. So, kaya sa kabenta tayo ng ano, 125. Anong ice cream, kuya?
yung maliit lang na naka-cup na ano, meron ba?
Mini cup o sundae cup?
Yung mini cup lang.
Mini cup 14, isa. Chocolate. Natin dito. So, kanina, gumawa ako ng yelo.
Okay, pang maliit.
Pang yelo na.
Anong kulay? Green.
Ang dalawa na. Para sa magulang.
<clears throat>
Mini cup.
Masarap po sa inyo.
Ay po, ito na no? May ham, may casino,
Ayos na nga muna.
ham.
Ay, walang ano dito.
Nandito dito.
So yeah, Daddy. May ano ba dyan yung kutsara?
Meron dito.
Ha? May kutsara dyan?
Alam ko meron. Tingnan mo na rin ito, parang wala na rin.
May kutsara. Yeah. Ah, ito ah.
Ham. Ham.
Ha?
Ham.
Ham. Andrews ham. So, di ba? Naubusan ako ng Andrews ham, guys. No? Kakabili lang namin mga 15 peraso. So, may bibili ta. Mabibiling Andrews ham. Yeah.
Ito kasi yelo.
Yellow. Andrews ham, yellow. Wala, nandito pala yung tokwa. Baka tumigas.
Hindi ka to ka.
Yeah. Ah.
Ay,
Oops.
Nagtinda rin ba kayo boss sa toko?
Ha?
Nagtitinda rin kayo ng toko?
Hindi, bili lang ano lang yung personal ano lang ba?
Ang ulam.
Ay, pang sariling gamit.
Ulam-ulam.
Oh, ang ulam, lalagay sa ano.
Wala pa ba tayong ham?
Meron di ba kumuha ng ham? Saan?
Oh, nabukas. Yan, to guys yung ating Andrews ham.
Magkano ham?
48.
125 kami ano?
Oo, 125 yung Bear Brand.
125, 14 plus 16 plus 40. 203.
Oh, so naka 203 tayo kay Kuya. So, ayan. So, siguro guys, ano, bukas ako mag-haul ng ating mga paninda. Kasi ngayon, magpapahinga muna kami kasi pagod kami. Magtitinda lang muna kami sa ngayon. Tapos, syempre, <laughs> since walang laman yung ating ref, kasi mabenta nga ang ating mga mismo, you know, puro ano lang yan guys, sting. So, maglalagay tayo dyan ng mga mismo. Yan.
Mismo natin. O, diba? Meron tayong Mountain Dew, RC maliit, C2, Coke, Royal, Sprite. Yan. So, maglalagay din tayo ng Zesto kasi since nga sobrang init ng panahon guys, na mabenta yung mga yan. At saka yung ice candy kasi talagang naubusan din ako ng ice candy. Kaya maglalagay din tayo. So, hindi ko na siya <laughs> masama sa pagbablog yung iba. Basta isasabihin ko na lang sa inyo guys na. So, yan naman guys. Ang aking sinishare, may bibili na naman. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.